Hello guys, mega love shout out sa inyong lahat. Maraming maraming salamat at nakasali uli ako sa grupo na ito. Maraming salamat guys at sana patapusin ninyo ang video ito. Ito yung inilalabas ko yung asawa ko dito sa labas ng bahay para makapagpa-araw. Actually wala nang masyadong araw ngayon kasi maulan. Pero kahit papaano makapagpa-araw siya. Hindi na kasi ako nakakapag-upload ng video sa mula nung mga maraming pangyayari na nangyari. Mula pa noong nasa Kuwait yata ako at saka hanggang pag-uwi ko dito sa Pilipinas. Yun yung pag-uwi ko dito sa Pilipinas. Uh, ayan ang mga nangyari sa buhay-buhay namin. Nauna umuwi yung asawa ko dito at sumunod na lang ako. Kaso lang sa masamang pangyayari na stroke siya doon sa Bicol sa kanyang trabaho. Matanda ng asawa ko pero tuloy-tuloy pa rin ang trabaho niya para may masuporta sa mga pamilya na ayun nga, sa pagkakamali namin sa puro suporta ang nangyari. Nung kami naman ang andito na sa Pilipinas, kahit isa, okay na lang kahit walang suporta, pero kahit isang magdalaw man lang sa amin, wala. Kaya masakit pero okay lang, sige lang tiisin, ganito talaga ang buhay. Kaya kailangan nating magtiis hanggang uh, basta lumaban lang ng lumaban. Yung maipayo ko sa mga O F W na hanggang ngayon ay nandyan pa sa abroad, maliban na lang dyan sa Amerika, mga U S citizen na lang, mga U S citizen na. Yung ibig ko sabihin yung mga kasambahay o mga nagtatrabaho sa iba't ibang bansa na hindi nga masama ang tumulong, pero unahin nyo muna ang mga sarili ninyo. Kasi pagdating ng panahon na tumanda na tayo, wala talagang tutulong, ibang tutulong sa atin kundi mga sarili lang din natin. Mag-ipon at um, wag masyadong wag ubos biyaya o ibigay sa lahat ng mga humihingi. Yung nangyari kasi sa aming mag-asawa, puro tulong kami kahit sino, kamag-anak o hindi, mga anak o hindi, tulong lang kami ng tulong. Iniisip namin, ang pera ay come and go lang. Hindi nga yun masama ang tumulong. Ang mga ang naging masama lang, uh, kakaunti lang ang na-save namin at naging kulang pa nga sa amin pag uwi namin dito. Kasi yung mga pinagkatiwalaan ko na akala ko ay magiging ayos na pagdating ng panahon na dito na kami sa Pilipinas, ay yun ang magiging ano namin, yung pagkukuhaan namin ng aming pangkabuhayan. Pero niloko din kami kaya ayun ang nangyari. Pero sige lang. Nung na-stroke ang asawa ko doon sa Bicol, uh, after one month, kinuha ko siya doon. Dinala ko siya dito sa Antipolo kasi nga mahirap din doon, magrerenta kami ng bahay at nahihirapan ako doon kasi nga hindi sariling bahay. So, dinala ko siya dito, dito sa aming kubo. At okay naman kami dito. Ang hindi lang okay, wala talaga kaming pinansyal, wala kaming pinagkukuhaan. Kasi marami akong kasi. <laughs> Kasi yan nga yung uh, company na pinagtatrabahoan niya. Inaakala namin magsusuporta na sa magsusuporta sa kanya.
Hanggang sa gumaling siya dahil may usapan sila pero hindi rin tinupad. Kaya talagang ang hirap, nahirapan din ako. Mahirap din humingi sa mga anak dahil para kang nagpapakalimos sa mga anak ko. Sa mga anak namin, para kang nagmamakaawa at kung makapagbigay pa talagang napakasakit sa dibdib. Na parang hindi ko na maidetalye ng husto pero yung parang ikaw pa ang lumabas sa kanila. Yun ang nano ko lang, okay na yun, tama na yun na napalaki ko sila, na bigyan ng magandang buhay at kinabukasan. Nasa kanila na lang yun kung tutulong sila sa amin o hindi. Ang mahirap talaga guys kapag yung hindi ka kinalakihan ng mga anak. Yung ibig sabihin, hindi mo sila nakasama nung maliit pa sila para ikaw mismo ang magpalaki sa kanila. Kaya ang nangyari, medyo malayo ang loob nila sa akin, sa amin. Kasi sila lang talaga noon nung nag-abroad ako. Uh, mga maliliit pa yan sila, iniwan ko sila kay mama. Tapos, pero guys, kahit iniwan ko sila kay mama, hindi ko sila pinababayaan. Kung saan ang kailangan na maluwag sila at makapag-aral, doon ko sila dinadala. Hindi ko sila pinaghiwalay-hiwalay talaga. Talagang, kaya din hindi ako nakapag-ipon ng husto kasi yung buwanan na sahod ko talagang kailangan ipadala sa kanila kahit dahil lima yan sila eh. Tapos yung mga nag, nag-aalaga pa sa kanila, nag-aaral pa sila, nagrerenta pa ng bahay. Tapos yun, hanggang sa dinala ko sila dito sa Manila. Dito naman sa Manila, pinagtuturuan ko kung paano magnegosyo. Pero kahit isa, uh, hindi nila sinunod. Kumbaga, nagkanya-kanya talaga sila ng kung ano ang gusto nilang gawin sa buhay. Nga nagsipag-asawa sila, uh, dahil nag-asawa na yung tatlo kong anak na babae, wala talaga silang pakialam. Nag-iisip ako kasi yung mga kabataan noon, yung mga nineties, hindi pwedeng hindi alalahanin ang magulang. Pero kakaiba talaga ngayon guys, sa totoo lang. Pero hindi naman siguro lahat. Kasi noon, kahit saan ako dalaga o mag, nagkaasawa ako, hindi hindi ko pinababayaan mga magulang ko eh. Kasi an, sa kanila ako nanggaling eh. Kaya kailangan suportahan ko sila, pati mga kapatid ko. Pero kakaiba talaga ngayon. Kaya ayan, tinitiis namin mag-asawa na dito lang kami sa Kubo. May mga kakilala ako, mga kaibigan sa U S at sa Kuwait. Ah, alam nila yung mga nangyayari sa amin. Minsan, ah, nagpapadala sila sa amin. At ah, ako rin naman nagtatrabaho kahit papaano para lang may makuhaan kami ng ano. Kaya ito, eh, um, naalala ko itong YouTube ko dahil monetize na ito. Um, sabi ko ituloy ko nga baka sakali. Pero sa totoo lang, isang beses lang ako nakasahod dito sa YouTube ko. Parang one hundred dollars lang yun. Hindi ko rin alam kung napunta nga sa bangko ko. Ay, ayun nga guys, dahil sa ano, basta nagbibidyo-video na lang ako. Minsan nag-upload din ako sa Facebook ko. Nagbabaka sakali at uh, para may kitain din. So ito nga ang mga naging trabaho ko araw-araw dito. Mula umaga hanggang maghapon, mag-alaga sa asawa ko. Kaya nilagay ko nga dyan siya sa labas para makita niya kung anong mga ginagawa ko.
Ayan, yung mga pinagwalisan ko nilagay ko sa sako. Mga dahon lang naman yan ng ano, mangga. Kasi paligid ko dito, maraming puno ng ano, Indian mango, ang tatamis. Tapos ito, ayan, yung iba nilagyan ko ng, pagkatapos ko nilagyan ng ano pala guys, ng dahon ng mangga, nilagyan ko na ng lupa kasi pagpupunlaan ko yan ng mga ano, seeds, mga gulay, para kahit papaano may makuhaan naman kami. Dito kasi guys, ang pangit ng lupa dito, malagkit, kaya hindi masyado nabubuhay yung ano, yung mga gulay. Kasi nga <clears throat> kung minsan pag nakawala pa yung mga alaga kong manok, yun, pinag <laughs> uh, tutuka nila. So ang gagawin ko dyan, ilalagay ko sa tabi, tapos magpupunla ako ng mga seeds at tatambakan ko na lang para hindi nila makita. At ang gagawin ko, maglalagay na lang ako ng mga dahon ng mangga at saka kung ano-ano pa ng mga basura na pwedeng mabulok at lagyan ng, saka lagyan ng lupa para ila, dyan ko na rin itatanim sa mga sako o mga plastic na bote or uh, mga plastic na cellophane, mga plastic din. <laughs> Kaya ayan, kailangan na lang natin gumawa ng paraan para mabuhay talaga guys.
Ayan guys, magpapakain muna ako ng mga hito. May hito din ako dito sa gilid ng bahay. Um, kasi nagpagawa ako dito ng balon. Kaso lang yung tubig, ay malakas yung tubig. Kaso lang malangsa, hindi ko gusto. Kaya nagpagawa na lang uli ako doon sa labas ng bakod at malinaw. Kaya ayan, ang ginawa ko para mapakinabangan yung pinagawa kong balon, nilagyan ko na lang ng hito. Nasa five hundred dyan sila guys, kaso lang namatay. Dahil nataranta kami nung naging uh, nagpatulong ako doon sa kapitbahay. Nataranta kami kasi akala namin magkandamatay dyan sa balon. Yung pala hindi naman. Nilagay kasi niya sa drum. So yung drum, pinuno naman niya ng tubig, kaya doon namatay yung iba. Kaya ang natira dyan, hindi ko alam kung nasa two hundred o kunti na lang talaga. So tama-tama yan sa December. May pang-ulam o maibenta pa. So ayan na yung guys, yung lupa na nilagay ko naman sa sako. Uh, ipapakita ko rin yan sa inyo kapag may nabuhay na seeds. Dalawang sako pa lang yan ngayon. Ayan, kukunin ko naman guys ngayon yung mga uh, patukaan ng manok at saka mga inuman nila para mahugasan at mapatuka uli sila at balagyan din ng inumin. Uh, sa umaga ganyan din ginagawa ko. Sa hapon ganun din, binabalikan ko sila. Ganun at ganun ang ginagawa ko sa kanila. At ayan, natagalan ako doon guys sa ano na yan kasi ang daming pumundong tubig dyan sa bubong kasi ano yan, trapal. Kaya ang daming ano, yung tubig, inano ko yan, yung tinanggal muna ayan sa nakikita ninyo. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa panonood ninyo. Maraming salamat sa matyaga ninyong panonood. At sa mga bagong pasok sa aking YouTube channel, uh, pakibakas na lang ninyo guys para masundan ko rin kayo. Magbakas lang kayo dyan guys para masuklian ko rin kayo sa inyong kabutihan sa panonood nitong aking uh, video. Ayan, natagalan ako dyan guys kasi tinanggal ko pa yung tubig na napundo na kasahod doon sa trapal na nilagay ko. Ako lang din ang gumagawa ng mga bubong yan. Umaakyat ako at pinaglalagyan ko ng trapal kasi yung mga itlog dyan nababasa. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat. Uh, magkita-kita tayo ulit sa susunod na ating premiere. Maraming salamat sa inyong panonood guys. Hanggang sa muli. Bye-bye.